Hi guys, ako ay maghiwa ng Roman. Dito sa Arabic is Roman. In English, pomegranate ba yun? Pomegranate. And sa amin naman sa Bisaya, tawag nito is Granada. Ito. So, kain tayo niyan, guys. Ayan, hihiwa lang tayo ng Roman. Ayan po siya, guys. Ang laki ng ano niya, butil niya. Ang sarap. Tamis. Parang anong mais. Eh. Alam niyo guys, minsan nakakapagod din no, mag ano. Minsan wala kang maiisip na i-content. Minsan din busy ako. Kaya bihira na lang ako makapag-upload. Daming trabaho. Tsaka lalo na ngayon, taglamig na talaga sobra dito sa Middle East. Napaka minsan tatamad ka na magbibideo. Ano rin ako sa mga nabisi din ako sa papanonood ng mga nagrarally ba sa EDSA, kumusta na kaya? Sana magkaisa na ang lahat. Kasi kung aabutin natin ng ilang years pa, mas lalong maghihirap talaga ang bansa natin. Dahil sa mahal na yung mga ano bilihin doon.
Ulan pa ng ulan. Mas lalong mahirap. Kawawa din yung mga nasalanta ng bagyo. Tulad sa amin. Sa bukid. Mahirap pag tag-ulan. Kasi yung ano lang, yung panggatong, kung wala kang ano, palaging nag-uulan, wala kang panggatong, agoy, paano ka makapagluto? Din pag wala kang bigas, kung ulan ng ulan, wala kang sasaingin, pastilan. Iwan ko nga ba, bakit sa atin, sa Pilipinas, palagi na lang nag-uulan? Noon, iilang bagyo lang papasok ng Pilipinas. Ngayon, sobra-sobra na. Kaya nakakaawa yung mga kababayan natin na lalo na sa mga ano, bahaing lugar. Napakaano talaga. Guys, kain po tayo. Sarap. Ang tamis po. Ang lalaki ng mga butil. Tsaka merong tea din ito. Masarap din siya. Sa amo ko, mahilig kasi ganito mga prutas. Bawal pala akong magsasalita habang kumakain. Kaya, ayan.